Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 3 ng Agosto 2025 at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:43 ng umaga. Araw po ngayon ng Linggo at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa yung sinabi ko kahapon na may binanggit si retired Supreme Court Justice Adolf Azcuna na maganda. 10 ata yung tinalakay. Pero siguro mga 5 dyan ay may nakita na ako na Bible verse. Opo. Na talagang patutunayan natin na tama yung sinasabi ni Azcuna. Opo. Na mali itong ginawa ng mga Supreme Court Justices natin sa pangunguna ni Leonen. Mali yan. Yan nga. Ipapakita natin na mali. Gagamitin natin ang Biblia. Pero sa history at saka sa mga current events natin, talagang mali talaga. Ay, pero binabatikos na siya ng marami eh. Kaya nga wala na siyang kibo eh, hindi ba? At palagay ko hindi haharap yan. Palagay ko lang po ano, yan si Leonen, hindi haharap yan. Na kahit na yung spokesman nila, hindi niya pwedeng gamitin yan kasi nga wala silang katuwiran. Oh. Hindi haharap yan. At marami rin ngayon na nagtatanong na kung bumaliktad na yung desisyon nila. Kasi nga ay baka nga ma-impeach eh. Na pwede talaga. Pwede talaga. Kasi hindi niya maikatuwiran eh. Hindi niya maipaliwanag. Hindi siya humaharap. Dapat yan ay labanan niya kung talagang totoo yung sinulat niya. At balita pa natin, kahit na bumabagyo, bumabaha, sinulat niya yan eh. Oh, nagtataka nga yung mga tao eh, bakit ang bilis? Oh, ang bilis sinulat at saka walang oral arguments.
Pero hindi po yan ang tatalakayin ko. Ang tatalakayin ko po dito ay baka makalimutan ko pa, itong Korte Suprema hindi pwede na kayo ang gagawa ng batas o implementing procedure patungkol dyan sa impeachment. Hindi po kayo pwede ang gumawa dyan. Kasi nga, ang trabaho lang ng Korte Suprema is to interpret the law. O kaya, para mas maintindihan natin, review the law. Pero bata pa ako, dahil nga yung tatay ko ay nagtapos po yun ng abogasiya, bata pa ako, tinanong ko yung tatay ko, ano ba kako ang trabaho ng Korte Suprema? Sabi ko doon sa tatay ko, tinatanong ko siya, ako ang kanya yan review. Ano kako ang nire-review niyan? Yung mga court decision, sabi niya, na hatol ay habang buhay at saka hatol ay kamatayan. Nire-review nila yan. Kahit na wala kako magpetisyon, oo. Sabi niya, kahit walang nagpetisyon, nire-review nila yan. Ah, ganun ba kako? Yan ang pangunahin nilang trabaho. Oh, sabi ng tatay ko, review yung mga court decision. Ay oo nga siguro. Kasi nga kako, bakit wala naman ata kakong ginagawa yang Supreme Court? Hindi, kanya, maraming ginagawa yan, sabi niya. Ngayon ay, pero habang tumatanda ako, ito nga, nalalaman ko na hindi pala sila pwedeng gagawa ng batas. Opo. Pero gumawa sila ng procedure patungkol dyan sa impeachment. At ang masama pa dyan, contrary doon sa ginawa nung dating mga Supreme Court Justice na kung saan mag-uumpisa, dinesisyonan na po yan eh. Dinesisyonan na po yan ng Supreme Court kailan mag-uumpisa ang, kasi nga ay siguro hindi magkaintindihan, hindi ba? O, doon po papasok ang korte. Kaya pwede nating sabihin, Supreme Court is the final arbiter. Kung may confusion, kung mayroong hindi pagkakaunawaan, kung ang dalawang parte ay nagbabanggaan dahil nga gusto nilang malinawan, doon po pumapasok ang Korte Suprema. Kaya nga ito mga DDS na ito mga DDS, ha, parating sinasabi nila is the final arbiter daw ang Supreme Court. Oo nga, pero dapat mayroong pinag-uusapan, mayroong kalituhan o hindi pa malinaw.
Bibigyan ko po kayo ng example ha, yung ganun sa nangyari kay Solomon. Si Haring Solomon, sumikat siya. Halos lahat ng karatig bansa sa kanya ay humanga sa kanya doon sa decision niya na kung saan yung sanggol pinag-aawayan. Dalawang babae ang sabi nung yung mga prostitute po yun eh, ay sanggol ko yan, sabi nung isa. Yung namang isa ay sanggol ko yan, sabi niya. Hanggang umabot kay Solomon. Kasi nga hindi malaman kanino eh. Oh, ganun po. May issue o mayroong gustong nilang maliwanagan. Oh, at doon pumasok ang, wala po sa batas yun ha, yung desisyon ni Solomon, pero binigyan siya ng wisdom ng Panginoon. Hindi magkaintindihan kaninong anak yan. O yung sanggol, kaninong <laughs> sanggol yan. O, ay ang sabi niya ay give me a sword, sabi niya. O, ay simple hari siya eh, hindi ba? O, give me a sword, sabi niya. Ngayon, yung sword, ibinigay niya doon sa sundalo. Ay siguro, yun yung berdugo, hindi ba? Hatiin mo yan kanya. At ibigay ang kalahati doon sa isa at yung kalahati doon sa isa. Tapos na, sabi niya. Oh. Ano nangyari? Ha? Nung hahatiin na, ay yung tunay na nanay ay dinapaan na yung sanggol. Hindi, sabi niya. Sige, ipaparaya ko na, sabi niya. Ipaparaya ko na kanya, ayaw ko mamatay, sabi niya. O, ngayon, nagdesisyon ngayon si Solomon. Ang sabi ni Solomon, siya ang tunay na nanay. Ganun po, may pinag-aawayan, ay ang kaso naman dito sa kwan, ay ang linaw naman ay na forthwith eh. Hindi na pwedeng pag-awayan yan kasi nga ang forthwith ay, naku po, hindi ba? Bakit gusto ni Escudero na dalhin sa Supreme Court? Ayaw kong gumamit po ng masamang salita dito, pero ang masasabi ko sa kanya, tanga. Hindi ba? Hindi lahat po, at yan ang mababasa natin dito ha. At sigurado ako na maintindihan nyo ito. Yan po ang mababasa natin dito. Hindi lahat ng kaso pwede mong dalhin sa Supreme Court. Hindi. Oh.
Ganun po yan. Tanga ang magdadala dyan. Oh. Pero ang mga DDS, dalhin nyo sa Supreme Court. Kung may reklamo kayo, dalhin nyo sa Supreme Court. Pati ito si Escudero. Kung may hindi kayo nagustuhan sa ginagawa namin, dalhin nyo sa Supreme Court. Tanga po iyang ganyan. At babasahin natin sa Biblia, bakit tanga yang ganyan? Opo. Ulitin ko ano, hindi lahat <laughs> ng kaso pwede mong dalhin sa Supreme Court. Hindi. At si Jesus Christ ka ay may nakasulat po sa Biblia eh. Ang sabi ng isang tao sa kanya, Panginoon o teacher, sabing ganon. O aywan ko kung anong tawag sa kanya, Panginoon o teacher. Hatiin mo kanya yung kayamanan namin na magkapatid. Ikaw na maghati, sabing ganon. Ay anong sabi ni Jesus Christ? Ay sino kanya nagbigay sa iyo? O sino magsabi sa iyo na trabaho ko yan o gagawin ko yan? Ayan po eh, hindi ba? O, ang gusto ng tao, hatiin yung kayamanan ng magkapatid. O, ay ang sabi ni Jesus Christ, ay sino kanya nagbigay ng authority sa iyo na ako maghati niyan? Ayan po eh, hindi lahat ng kaso ay pakikinggan ng Diyos o pakikinggan ni Kristo. Ganon din po yan sa Supreme Court. <laughs> Mga tanga. Ay pero nga, ang napansin ko diyan, gusto nilang dalhin doon kasi pwede nilang kontrolin yan. Pwede po nilang bayaran yan. Yang mga justices dyan sa Supreme Court. Kasi kakaunti lang yan eh. Oh, kakaunti lang yan. At sinabi po ng Biblia o sinabi ng ating Panginoon, mga justice o mga judges, huwag kayong tatanggap ng suhol. Kasi ang suhol ay nakakabulag ng mata. At ang suhol ay nakaka-alter, nakakapagbago ng mga narisyon ng isang righteous. Yan po eh. Hindi ba? O, yan. Kaya gustong-gusto nilang dalhin dyan. Nakikita ko po ha. At hindi nyo po ako pwedeng pagbawalan dito. Nakikita ko, madali nilang suhulan. Kasi iilan lang eh. O, nasa daliri lang siguro yan eh. O, 10 daliri, ay baka 10 lang ang bayaran nila dyan, okay na, hindi ba? O, may pin decision na, hindi ba? Pero mali nga yung decision. Pero bago po ako magbigay ng verse, ay hayaan nyo muna, nabatiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano? At pasalamatan. Salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaim ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Sclapler ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Juna M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Tim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Helmihiner Dugarte, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na dapat nating panoorin at subaybayan. Ito po sila, no? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Johnny Kakampik, ang Batas with Attorney Kiril Castro, Kawaldi Carbonil, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin ang makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ito po ang Bible verse na gusto kong i-share sa inyo, na kung saan dito nanggaling po ang konstitusyon ng Amerika. Opo. Isaiah 33:32, For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our King, it is He who will save us. Pinili ko po itong makabagong translation para Maintindihan po natin, ano? The Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our King, it is He who will save us. Sino po ang makakakontra dito? Wala, hindi ba? Ang nagbibigay sa atin ng batas ay ang pangunahin o ang kauna-unahan ay ang Diyos. Galing po sa Diyos yan, lahat yan. Yang huwag kang magnanakaw, yun yan, hindi ba? Ay nire-revise lang ngayon, eh, ginawa ng plunder, eh, hindi ba? O, para sumikat. Yun may akda, hindi ba? Yung may akda, gustong sumikat eh. Kaya i-revise lang nila yan. Pero ang talagang nagbibigay ng batas ay ang lawgiver natin ay ang Diyos. Pero nga, ay ito ha, bakit pinaghiwa-hiwalay yan? Bakit pinaghiwa-hiwalay yung kapangyarihan ng Diyos? Kasi nga abusado ang tao. Masama po ang tao eh. Pagkasilang ng tao, masama na. Opo. Kaya nga, hindi pwedeng ipagsama-sama yan sa iisang tao kasi aabusuhin niya eh. Ganon po yan. Nasa Biblia po yan. O, ngayon, pinaghiwa-hiwalay nila para may check and balance. Ikaw ang lawgiver, ikaw ang executive o parang king, at ikaw din ang judge. Ikaw naman ang judge, ganun. Kaya mayroon tayong judiciary, mayroon tayong lawgiver, yan nga, yung legislative. Ngayon, at saka mayroon tayong executive. Ayan po. Pero nga, hindi ba napansin natin, hindi ba? Nung kapanahonan ni Duterte, hindi ba? Wala nang judge eh. Hindi ba itukhang na yan? Wala nang judge po eh. Kaya nga, totoo po ang nasa Biblia. Hindi pwedeng ibigay yan sa iisang tao kasi aabuso. Ayan po ano. Ngayon, hindi ko na kayo pipilitin na maniwala sa akin. Pero mag-obserba po kayo at basahin nyo ang history. Opo. Ngayon, mayroon palang isa pa na mayroon pang isang dahilan bakit ganyan ang ginawa. O, binasa ko yung history ng Amerika, hindi pala pwedeng gawin ni George Washington na siya na lahat. Failure pala yung una nilang government. Failure. Kasi siya na lahat eh. Oh, at ito nga, itong babasahin ko sa inyo, yung nangyari kay Moses sa Exodus. Basahin ko lang po ano, at yan ay matatagpuan po natin. Itaas ko lang po ha. Exodus 18 verse 13 hanggang 27. Pero ito ay 21 na lang hanggang 24 kasi mahaba po eh. Ngayon, ang nangyari po dito, hindi na kaya ni Moses na siya na lahat. Hindi na siya makatulog at hindi naman niya na nai-entertain lahat. Kasi nga galing sa malayong lugar eh. O magdidesisyon siya. O ay hindi pwede na siya pa ang gagawa ng batas o mga palatuntunan, siya pa ang magiging judge. Kaya nga ito, basahin na lang natin ha. O ayan. Moreover, you shall select from all the people able men. Yan po ang sabi ng kwan niya, ng yung father-in-law niya, father-in-law. Pero alam ko itong father-in-law niya ay kwan ito, anointed ito ng Holy Spirit siguro. Kaya nasabi yan. Moreover, you shall select from all the people ha, able men, such as fear God, o may takot sa Diyos, men of truth, o yung totoo ang sinasabi, di ba? Hating covetousness, o ayaw manlamang sa tao, and place such over them to be ruler of thousand, hindi ba? Para maging ruler. O ay executive din yan at saka yung nga magja-judge mamaya dito ano, thousand, ruler of hundreds, ruler of fifties, and ruler of tens. And let them judge the people at all times. Ayan po oh. Kasi nga hindi kaya ng iisang tao eh na mag-judge eh. Oh. Ayan po, binasa ko dito. Then it will be that every great matter they shall bring to you. O, kung mahalaga lang, dalhin sa'yo. Sabi ni Kwan, at sino ba yung kwan niya? Yung father-in-law niya, Jethro ata ang father-in-law niya eh. Na nakita niya doon sa Midian. Doon siya nakapag-asawa eh. Malayong lugar yon sa Ehipto. Tumakas yan eh. Dahil hinahabol na si Moses eh. Dahil nakapatay siya ng Ehipto, ay mayroon palang nakakita sa kanya. Oh. Oh, ay kaya tumakas siya kasi papatayin din siya eh. Then it will be that every great matter they shall bring to you, but every small matter they themselves shall judge. Ito po oh, yung small matter, iyan pong impeachment na yan, small matter po yan. Smallest matter yan. Kasi wala namang bilanggo dyan eh. Kaya nga yan ay ipinahawak yan sa legislative. Napansin nyo ba?
Ang lower house ay legislative. At ang upper house, yung Senado ay legislative. Sila ang hahawak niyan. The sole authority to try yung isa, and the sole authority naman o exclusive authority to initiate yung isa. Ay bakit ipapasok nyo ang Supreme Court dyan? Mga tanga, hindi ba? O, small matter lang yan. At yun nga, sabi ni Azcuna, ang due process kanya is because endanger yung life at yung property. Oh, endanger ay hindi naman mabibilanggo yan. Oh, hindi naman kukunin ang mga kayamanan niya dyan, hindi ba? Kaya hindi dapat na desisyonan yan ng Korte Suprema, mga tanga, hindi ba? Oh, pero ay ganun nga, ay dinala na. Dinala nila doon. Ay di itong Korte Suprema, aarte yan. Binanggit ko na rito, aarte yan. Ha? Sasailalim kayo sa kapangyarihan ng Supreme Court? Oh, ay dapat sumunod kayo. Kaya nga, yung desisyon nila, ay yun na nga. Nag-promulgate sila na hindi dapat gumawa sila ng sarili nilang rule. Oh. Mali eh, hindi ba? Ay wala tayong magagawa dyan kasi nga ay noon pa sinasabi ko na hindi dapat sasailalim kayo sa Korte Suprema. Kasi nga hindi dapat lahat ng kaso dadalhin sa Korte Suprema. Oh, sabi po ng Biblia yan. Sabi ni Paul. Oh, ang sabi ni Paul sa 2 Corinthians ata yan, bakit kayo papailalim sa korte na mga unbelievers yan? O hindi nirirespeto yan ng church, sabi niya. Hindi masyadong nirirespeto yan. Oh, at yan nga ay noon pa yan eh, yang Korte Suprema eh, noon pa yan, 2,000 years ago, mayroon lang umuugong na balita yan na nababayaran yan eh. Hindi ba? Nababayaran yan. Kaya nga siguro, sabi ni Paul, bakit kayo pupunta dyan? Wala na bang qualified sa inyo? Wala na bang competence sa inyo na mag-handle? Pumunta kayo sa pastor, sa mga elder nyo, sabi niya, at ayusin niyang mga smallest matter of dispute. Sabi po ni Paul yan. Pero dito pala, binanggit pala dito sa Exodus pa lang. Oh, ituloy ko lang ha, if you do these things and God so commands you, then you will be able to endure. Ayan po eh. Nabe-burn out na kasi si Moses eh, hindi na niya kaya. Oh, ay kung ihihiwalay mo yung kanya, yung maliliit na bagay, oh, hayaan nyo sa kanya. Hayaan nyo sa mga rulers na maliliit.
Oh, kaya nga tayo mayroong kwan eh. <laughs> May judge po sa munisipyo, may judge sa Court of Appeals, may judge dyan sa kwan eh, sa Korte Suprema eh. Dito po galing yan. Ay kaso naman eh, ang mga DDS naman at saka si Escudero, dalhin nyo sa Korte Suprema. Mga tanga, hindi ba? Oh. Dadalhin doon eh. <laughs> Anong gagawin doon? Hindi ba? Aarte lang ang Korte Suprema yan. Kasi nga, ang feeling nila, sila ng pinakamataas. Ang sabi nga ni Paul eh, bakit nyo isusubmit ang sarili nyo dyan? Bakit yung mga personal na ginagawa nyo eh, hahalongkatin nila yan? Isubmit ito, i-produce ito. Hindi ba? Korte Suprema ay gagawin talaga yan. Kasi nga, dumulog kayo eh. Kaya dapat yan, i-impeach yan si Kwan eh. Hindi, tanggalin yan si Escudero. Hindi alam ang ginagawa. Abogado pa naman. Magbasa kayo ng history. Magbasa kayo ng Biblia para malaman nyo. Nabuo po ang US Constitution dahil sa Biblia. Opo, ay kinopya natin. Hindi naman natin alam ang importance ng o yung kahalagahan. O, kaya nga sila ngayon ay blessed. Ang Amerika po ay blessed. O, bakit? Ay sinusundan nila ito eh. Ha? Jury system nga dito eh. Oh, ay dyan eh, ang gusto eh, papuntahin sa Supreme Suprema. Hindi ba? Kalukuhan po yan. Napakalaking katangahan yan na dinala nyo ang usapin sa Korte Suprema. Ha? Ulitin ko lang, ano sabi ni Paul, ay siyempre, a-under kayo dyan, ah? Luluhod kayo dyan. Oh, ay ngayon nga, ay pero nakikita po ng mga <laughs> dating Korte Suprema, yung member dyan, aywan ko, apat na ata yan eh. Mali yung ginawa ng Korte Suprema. Mali yung ginawa ni Escudero. Hindi ba? At ito nga, ang kwan ni Azcuna, sabi niya, hindi pwede nagagawa kayo ng batas kasi nga, reviewer lang kayo ng batas eh, o interpreter lang kayo. At hindi po kayo active. Kung kayo, passive kayo. Kung ano lang yung tanong, yun lang ang sagutin nyo. Kung ano lang yung tanong. Ay bakit eh, gumawa pa kayo ng batas o na sarili ninyong procedure to implementing procedure? Hindi ba? O dapat ma-impeach yan. Kung ang sinusulat ko po ngayon sa mga YouTube, Dapat ma-impeach yan si Leonen kung hindi niya maipaliwanag yung ginawa niya. I-impeach yan. At palagay ko hindi niya maipaliwanag yan. Kasi nga, hanggang ngayon, matagal na, ang dami na nagsasabi na mali yan. Wala siyang kibo eh. Ay sa bagay, hindi kasama siguro yan sa bayad. Ano? O, bakit siya magpapaliwanag? Ay pero nga, delikado siya na ma-impeach yan. Hindi niya maipaliwanag eh. Bakit niya sinulat yan? Hindi ba? Bakit bumuo siya niyan? Palagay ko siya ang bumuo niyan eh. Habang bumabagyo, hindi ba? Habang bumabaha, sinulat niya yan. O, ngayon, ay ang sabi ng iba, ay bakit walang oral argument yan? Ayun na nga eh. Yan po ang trabaho ng Supreme Court. Yan ang trabaho nila. Mag-reason, mag-argue, mag-debate. Yan po ang trabaho nila. Come, let us reason together. Oh. Nagaling po yan sa Biblia. Ang sabi ng Diyos, come now, sabi ng Diyos eh. Let us reason together. Although, sabi ng Diyos ha, your sin is as red as the blood. Sabi po ng Diyos, your sin is as red as the blood, it will be made white, whiter than the snow. Yan po eh. Come, let us argue together. Kayang gawin ng Diyos yan. Kung magsisi ka lang, hindi ba? O, ay ayaw naman magsisi, hindi ba? <laughs> Ganon. Kaya hindi magagawa yon. Ayan po ano. O sige, hanggang dito na lang po ano, at sumubra na ako sa oras. At pasensyahan nyo na po ako ano, kasi nga ay wala akong pasok ngayon. Ay talagang kahit na isang oras ako magsasalita dito, ay pwede. Pero ang panalangin ko po sa Panginoon, bago po ako mag-umpisa, ay dinadalangin ko na yung nakikinig sa akin ay makasumpong ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon. At muli po, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.